Alright, mga Chiki Loves at beshi ko at sa mga beshi kong expired, may question tayo. Anong question natin, partner?
Totoo ba ang chismis tungkol sa Riverside? Madilim na kapaligiran.
At tinanggal daw po. Totoo po bang tinanggal ang solar sa Riverside? So, anong masasabi mo dyan, partner?
Sa akin kasi, tinanggal kasi papalitan ng mas maliwanag.
Hmm, yun pala.
Isang a- isang araw lang, grabe naman.
Oo nga, yun pala ano.
Isang araw lang nawala, eh pinalitan naman ng mas maliwanag, di ba? At marami pang ano dyan, Mima, ganito yan kasi.
So, ano po?
Marami pang project dyan, si Kapitan Joe Payo.
Alright. Ay, oo.
Marami pa siyang project dyan sa Riverside.
Mm. Alam ko kahit di naman ito ha, real talk tayo guys. O, real talk na tayo.
Kaloka!
Mm-mm. Actually guys, ganito yan. Ang mga politiko, tumatakbo lang yan. Dalawa ang dahilan. Yung una, power at money. Yung pangalawa, totoong pagtulong sa kapwa. Dahil gusto nilang magbigay talaga ng tulong dahil sobra-sobra na yung biyaya nila. Plus, mayaman na sila. Ang real talk po niyan.
Tsaka sa akin lang ha, kung, kung tutuusin, wala namang ginawang masama yung tao. Pero, grabe kung laitin.
Mm-hmm.
Nakakalo, nakakaawa naman, di ba? Nasaan ang ano, nasaan ang, nasaan, nasa, nasa, ewan ko lang ha, ayoko nang magsalta kasi, sa totoo lang, walang pinakitang masama si Kapitan Joe Payo sa inyo.
Tumutulong pa nga, eh, ang dami na ito.
Tumutulong nga siya.
Sa Manggahan, sa Riverside, sa mga iba-iba, di ba?
Ak, oo, actually ngayon, magkakaroon pa nga siya ng maraming mga project sa mga Riverside, Manggahan, kung saan-saan man, sa Ilaya.
Ate, mm, ate note, wala pa po yan sa posisyon, ha?
Magkaka-project siya.
ten years na po siyang wala sa posisyon, tumutulong lang po siya. Dahil hiti mong taga dito talaga siya sa Paciano at alam niya yung pakiramdam ng wala. Ayan, kasi nagsimula po sila sa wala. Para sa akin yun lang, dapat tingnan nyo na lang yun.
At saka ito lang, hello. Di ba sampung taon nang madilim ang Riverside? Tapos isang araw, nung nailawan, isang araw lang tinanggal dahil papalitan ng bagong mas maliwanag. Ang dami niyong ngaw-ngaw!
Yes, yaw yaw tiw tiw, mekos-mekos kayo. Ito pa, may nalaman pa ako, real talk tayo. Ang tumatakbo pa lang si Madam is isinanggunin na nila talaga na magkaroon ng sariling kuryente o kontador ang mga taga-Manggahan.
Dati kasi that time, wala pa ako sa panig nila. Hanggang pinakinggan ko lahat kasi ng mga plataforma ni gobyerno. Actually, mas nakitaan ko, para sa akin ha, mas nakitaan ko na tutulong at tumutulong naman talaga ito si Mister Payo. At real talk po tayo guys. Tama na sa mahirap kasi ninety-nine percent ng mahirap na natakbo nagpapayaman lang. Doon na tayo sa totoong mayaman dahil talagang yan ay tutulong at tutulong lang. Siyempre, sobrang ano na nila, blessings. Kaya kasabihan nga, it's better than give than to receive, di ba? Kesa yung, kunwari, give ka ng give, ikaw naman ang cardiac ng cardiac, char.
<laughs>
Wala po akong pinaparinggan, yun ang realidad ng politiko, okay? Ikaw, Mima, Mima Bong.
Actually, wala naman ako masasabi niya kasi sa kanila yan at, at hindi naman natin nakikita.
Mm-mm.
Ang sa akin lang, hindi ko kasi maramdaman na taga-Paciano ko kasi ako nag-a-abroad ako ha.
Oh. Oh my God. Mm-mm.
Ngayon ko lang ako nag-stay sa Paciano ng matagal, wala naman talaga ako nakitang pagbabago.
Mm-mm.
Yun lang para sa akin.
Kabog.
Kasi noong araw nag-abroad ako, hindi ko naman nakikita o nalalaman kung ano nangyayari sa Paciano eh. Yun lang.